Tara mga Lodi, samahan nyo kami, aking buong pamilya, family outing sa Infanta Quezon. Tara, let's go! Boom!
6 hours later.
Hello po mga Lodi. Nandito na po kami sa Infanta Quezon. Ay pa. Yo, yung manager. Oh. <laughs> Ano tayo dumating?
Size.
6 na oras ang biyahe namin mula Quezon City papunta rito sa Infanta. Kaya mga Lodi, samahan nyo ko. Tingnan natin kung maganda ang loob. Yung sinasabi ng isang vlogger na maganda raw to. Dito lang po yun sa MJN. Napakita ko lang sa inyo. Tara, let's go! Dun sa loob. Mga Lodi, matatagpuan nyo nga pala to dito sa Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Ang bayad po sa entrance fee ay 70 per head at ang cottage naman ay 1,000 pesos mga Lodi. Dito po sa MJN Resort. Tara, tara, let's go sa loob. Titingnan natin kung anong meron dito sa loob. Taga pala mga Lodi, kung kayo magjowa, magkaibigan, mag-asawa, pwede po kayong magdala ng sarili ninyong tent, ayan po, para makatipid-tipid kayo. At eto na nga tayo mga Lodi. Ito ang bubungan sa inyo. Kayo na po ba lang humusga mga Lodi o okay ba ang lugar na to? Hiling ko lang po mga kababayan ko, mga idol ko, huwag po sana tayong magkalat mga Lodi. Sayang po yung ganda ng lugar kung makikita naman ng maraming kalat. Mahalin po natin at alagaan po natin ang kalikasan mga Lodi. Tulad nito. Maganda nga mga Lodi. Maganda nga niya.
Nice.
Jamming time! My family.
Buhay na gusto mo at gusto mo ibigay. Buhay na gusto mo at Gagawin ko kahit ano, oh, kasi gusto ko ibigay buhay na gusto mo.
Mga lodi, may pupuntahan daw kami. Hindi ko alam kung saan eh. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Tatawid daw kami ng ilog ba? Dagat. Ha?
Dagat.
Dagat daw, dagat, dagat.
Baliw ka yata eh.
Dagat. Ayan, mga lodi. Tara. Dito po yan sa may Infanta Quezon. Mga lodi, kailangan daw, ano lang, 10 to 15 tao lang ang kailangan. Hindi kailangan lang mag-overload. Kaya, kailangan may mauuna. Ay! Ay! Bakit ganon? <laughs>
A few moments later.
Okay na po mga lodi, kami naman. Kanina hindi kami nakapunta kasi 10 to 15 tao lang kailangan. Ito na kami. Okay, ito na kami. Ano ko ba?
<laughs> Sige, Tito Bebeng.
Tara mga lodi, puntahan natin ang Yagit Island. Let's go!
A few moments later.
Boracay na, Boracay!
Boracay na. Weh, ano may tako to? Ano may tako?
Ha?
Ano may tako?
Dinahican.
Hindi,
Barangay Dinahican.
Ano ba ito? Infanta?
Oo, oh, Infanta.
Ah, Infanta pa rin.
Ang pinakambayan niya, Infanta.
Ah. Ano ba, island ba to? Island?
Island, oo.
Oh. Okay. Island to ng Infanta Quezon, mga lodi, oh. Ayan siya, oh. Malapit lang. Malapit lang. Picture muna kami, mga lodi. Picture muna, picture.
Parang gago magbilang.
Mga lodi, ito yung ano namin, pambato, oh. Yan, oh. Lakad ka, lakad ka, lakad dyan. Tan, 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 tan. Oh, balik, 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 balik. Yan. Yan. Oy. Pamangkin ko yan. My beautiful pamangkin, mga lodi.
<laughs> Yan, yung asawa ko yan, asawa ko yan. Ano, tuloy pa natin yung video? <laughs> Kaya, picture ako lang to ah. Hindi lang. Hindi ko makita. Okay, good. Kayo, sige, picture na. Sige. 1, 2, 3, go. Wow! Asawa ko yan. <laughs> Ang sarap. Woo! Mga lodi, tara, ligo tayo. Infanta Quezon. Woo! Ang ganda. <laughs> Go!
1 hour later.
Ha? 9:30! Maaga pa, 9:30.
9:30, mag-alas 12 na.
Maaga pa! 9:30. <laughs> Lodi, 9:30 na. Ano to ba? Mag-aalas 12 na. <laughs> Mag-aalas 12.
Kala ko.
<laughs> Ang sarap, Lodi. Woo!
Walang uuwi.
Oh, ah?
Walang uuwi.
Walang uuwi. Ano, di tayo kakain?
Kainin ng mga bato.
<laughs> Uwi tayo?
Jong, yung bago nga, Jong.
Wow, Lodi, uwi na tayo. Yahoo! Ay, oh. Uwi na. Ay, wala pala, oh. Wala rin. <laughs> Kuya Jomar! Kuya Jomar! Tayo mahuli.
Kaya dito, kulang, kulang na sa supply.
Ha? <laughs> Ano na?
Kulang na sa supply ng pagkain dito.
Mga lodi, kung tinuyuhin natin, mga 10, 10 rin kami babalik. Kaya kami maiiwan. Bawal ang overloaded sa bangka. Bawal. Baka magka-problema.
1 hour later.
Okay, mga lodi, back to cottage na kami.
Uwian na. Kuya, okay ah. Bye-bye. Okay na mga lodi. Uwian time na. Sa bahay na ako magbabanlaw. Pero magpapalit ako ng brief. Kasi yung brief ko, puro buhangin. Kaya lodi, bye-bye! Boom!